Abay mala Jarred Vanderbilt nga ang galawan neto ni Dorian Finney-Smith sa depensa laban sa Atlanta Hawks. Well, kilala niyo naman na siguro mga idol itong si Vando at kung paano nga siya maglaro ng depensa na talagang hindi nakikita sa statistics ang kanyang overall impact sa laban. And well, ganun na ganun ang ginawa ni ni Dorian Finney-Smith para nga sa Lakers in the defensive end laban nga sa Atlanta Hawks. Ito, silipin natin. And dito ay makikita nyo si D F S na siya ay nasa paint and then hard close out ang ginawa niya kay DeAndre Hunter. At dahil nga sa kanyang hard close out ay napigilan niya itong si Hunter na makakuha ng wide open three-pointer kaya't nagsettle siya na mag-drive. Pero ang kanyang pagdadrive ay si Anthony Davis. And actually nilamon nga siya dito mga idol. Great defensive play para nga dito kay A D. At, at hindi tumigil dyan itong si D F S nang dahil nung nag-drive nga itong si Dyson Daniels, abay hindi siya nakatunga nga lamang kung hindi nilapitan niya nga itong si Okongwu na kumuha ng offensive rebound at naistilan niya nga ito. Kaso nga lang hindi niya na-secure ang rebound, turnover nga yan. But hindi pa dyan natapos itong si D F S nang dahil matapos ng kanyang turnover ay he gets back on defense at kanyang ang napigilan ito ngang si Okongwu na gustong kumuha ng easy layup. Great defense nga yan para kay D F S. Next play naman natin, ang tao dito ni Dorian ay ito ngang si Jalen Johnson. Pero nung na-breakdown nga ni Trae Young ang depensa na ito nga ni Max Christie ay nag-help ito ngang si Dorian Finney-Smith. And actually napigilan niya itong driving na si Trae Young. At nung magka-cut na ang kanyang babantayan ay nadepensa niya rin yan ng maganda. But hindi pa tayo natapos dyan. On the same play mga idol, itong si Dyson Daniels nung i-kick out niya nga ang bola dito kay Jalen Johnson for a three-pointer. Ay ito na namang si Dorian Finney-Smith ay present sa depensa. Napigilan niya na naman ang wide open three-pointer nang dahil sa kanyang hard closeout. And as a result, nahirapan tuloy itong si Jalen Johnson. Nag-turnover, binigay kay A D ang bola. Great defense again para nga dito kay Dorian Finney-Smith. And sa last clip natin mga idol, si D F S na naman ang bumabantay dito nga kay Jalen Johnson. Kanyang na-stop ang bola at hindi niya nga hinayaang magkaroon ng easy drive ito nga forward nitong Atlanta Hawks. Kaya pinasa niya ito dito nga kay Trae Young at ito namang si Trae Young matapos niyang ma-blow by ito ang dalawang Lakers player. Guess what kung sino ang nandyan para nga sumalubong sa kanya? Etong si Dorian Finney-Smith. Kaya itong si Trae Young mga idol ay nagsettle nga dito sa isang tough shot na ito. Mintis nga yan. At yun nga mga idol ang napakagandang defensive plays na ginawa ni Dorian Finney-Smith para nga sa Lakers laban sa Atlanta Hawks. At itong ating nakita mga idol ay hindi natin makikita sa box score ng Lakers. At ang kanyang mga hard close out, ang kanyang mga perfect rotation, ang kanyang mga deflections ay wala sa Lakers box score, wala sa kanilang stat line. Kaya nga parang mala Jarred Vanderbilt nga daw ang epekto, ang impact nito nga ni Dorian Finney-Smith para sa Lakers. And definitely, kung gusto mong makita ang kanyang impact ay dapat pagmasdan mo nga siya sa loob ng court.